Mga kabunyog, mga kababayan, ang tanong po, may kredibilidad pa ba si Marcoleta? Di ba? Pag-usapan po natin yan. Uh, buhat po ng sumambulat itong flood control na ito, talagang uh, hindi lang sila Discaya at yung mga contractor at yung mga D P W H officials at mga congressman, senador ang naging uh, controversial. Talagang nakisali po ha, sa pasabog itong si uh, Senador Rola, uh, Rodante Marcoleta. Ngayon, uh, yun nga ang tanong natin, may kredibilidad pa ba? Papaniwalaan pa ba ito ng tao? Himayin po natin. So talagang ito po nakita ng maraming tao, yung pag-aabogado niya sa mga Discayas. Diba? Dito kay Curly at Sara Discayas, na talagang kitang-kita ng buong bayan yung pangungulimbat, yung pagnanakaw ng bilyon-bilyon. In fact, eh, two hundred billion nga eh, ang uh, na, nakontrata nila sa gobyerno. Nakaka, ano yun? Nakakakilabot. Nakita natin yung luho, yung uh, lifestyle ng mga Discayas, napakarangya. Ngayon, uh, dahil dyan, siyempre, talagang gusto ng taong bayan maibalik yung pera at mapakulong yung mga dapat mapakulong, kagaya ng mga Discayas na mga kontraktor, kasama yung mga D P W H official, at siyempre yung mga mastermind ng mga politiko. Congressman man yan o senador. Yan po yung gusto ng taong bayan eh. Talagang managot mula baba hanggang taas. Ngayon, itong si Marcoleta, pinipilit niya na ang mga Discaya maging state witness. So, marami nagtataka, bakit? Anong meron? <laughs> Bakit mo pin... Para ba manghingi ng impormasyon sa mga Discaya? Para kasi ang nangyayari, tayo pa ang mamamalimos ng impormasyon sa kanila para makulong yung mga mastermind. Samantalang, yung scale nung ninakaw ni, ni Discaya, para itong si Napoles, hindi ito least guilty eh. Imagine nyo, two hundred billion ang pinag-uusapan dyan or more. At talagang binaboy yung proseso. Binaboy po yung, yung batas, yung bidding, di ba? Talagang binaboy eh. Sinalaula po talaga ang batas. Pero sa kabila ng lahat ng yan, gusto ni Marcoleta ay maging state witness. At ang pinaka-gain nila dyan, ng mga Discaya dyan, ay hindi na sila makukulong. Hindi na sila ma madedemanda ng kasong kriminal. At kahit yung pagbabalik ng yaman nila, pwedeng marami dyan, hindi nila maibalik. Kaya yun sana yung gusto man lang ni Remulla at ng ibang senador, bago tanggapin na state witness si Discaya, ibalik muna yung mga ninakaw, di ba? Pero talagang todo abogado itong si Marcoleta. Kaya maraming tatanong, bakit? Eto na nga. <laughs> Pangalawang controversial ni Marcoleta. Meron siyang surprise witness, si Orly Guteza. So bigla yon, walang notice, walang pasabi, bigla-bigla, sinabi niya may witness daw, magsasalita tungkol sa flood control corruption. Nandun na pala sa Senado, may dala ng affidavit. Instant eh, kaya instant witness yan. Yan daw ay uh, nakausap, nakausap niya si Mike Defensor. Ito dating tuta ni Gloria yan, si Mike Defensor. Ito ngang Orly Guteza ang hinarap nila sa Senado. So yan nga, nagsalita, diniin si Zaldy Co, si Romualdez, which is okay yan. Kung talaga mga magnanakaw yan eh, ganyan ang ginawa, di ipakulong, di ba? Tayo walang kinakampiyan eh. Kaya lang, sumablay itong si uh, Marcoleta, bukod sa talagang sur- surprise yung witness niya, yung notaryo, pineke yung pirma. <laughs> Umaangal yung abogado. So, doon pa lang nag-question na yung mga tao. Eh kung nagsasabi na rin lang naman ng totoo, bakit may mga peke-peking pirma pa ng mga sabit, di ba? Ang dami namang abogado ng mga D D S, <laughs> aminin na natin, kasi, kasi yung uh, testimonya ni Orly, talagang laban kay Romualdez at kay Zaldy Co. More on kay Romualdez yan eh. At alam naman natin talaga, si Marcoleta, yung, yung diin niya talaga dyan, sila Romualdez yan, di ba? Pero yung Duterte, ano yan, protektado nila Marcoleta. So, alam natin lahat yan. So, in short, ba't hindi mga D D S na mga abogado na lang sana yung nag-notarize nun, nagnotaryo? So, sablay. Hanggang sa itong pagkatao ni Orly Guteza, gusto nang paimbestigahan ni Lacson kasi mukhang kaduda-duda na eh. Maraming mga seemingly ano, inconsistent, di ba? Sa behavior ng isang testimo-, uh, testigo. Una, ayaw niya magpa-under sa D O J, sa Witness Protection Program. Ayaw niya rin magpa-protekta sa Senado. Matapang. <laughs> Bakit, di ba? So, kakalkalin ngayon itong background ni Orly Guteza na instant witness ni Marcoleta. Tanging si Marcoleta lang naman nakipag-usap dyan eh. Di ba, mga kabunyog, mga kababayan? So, eto na naman, kaduda-duda na naman, di ba? Parang ang taong bayan tayo, gusto natin ng katotohanan. Pero lahat managot ang dapat managot, kahit sila Romualdez yan, senador yan, sino man yan. Pero gusto natin katotohanan. Walang halong kalokohan, walang halong katarantaduhan, walang halong pamumulitika. Eto na nga. <laughs> Ha, yung huling boljak naman ngayon kay Marcoleta. Talagang ang kapalaran matindi, no? Ha? Itong asawa ni Marcoleta ay nabuking po. Ha, na konektado sa mga insurance company na nagano po, na ginamit ng mga Discaya sa kanilang mga flood control projects. Yun nga pong, uh, anong pang pangalan ng insurance yung, yung, yung Stronghold Insurance, ano? Oh, tsaka yung isa pang insurance na ginamit sa mga, kasi uh, insurance sa mga flood control, kasi may mga insurance po yan, may mga bond yan. Ha, halimbawa eh yung uh, tawag dito, yung performance bond, mga ganyan po, no? So required po yan eh. Ngayon, ang ang matindi diyan, yung mga kumpanyang yon na insurance, konektado po diyan yung si Edna Marcoleta na asawa ni Rodante. <laughs> O, see? So, ibig sabihin, dati pala, dati pa, may connect na yung asawa ni Marcoleta sa mga Discaya. Eh, di ba dapat inano yan, uh, kung honest si Marcoleta, inano niya na yan. Sinabi, sinabi na niya yan nung una pa. Di ba? Ano yan eh? Pagpapakita na talagang uh, transparent ka. At napakasensitibo nung uh, issue ng flood control. Talagang nagwawala na po ang mga tao. Luzon, Visayas, Mindanao, di ba? Kaya kahit may mga baha sa Bulacan, nagrarally yung mga tao. Sunod-sunod po yan. Galit po ang tao. Kaya sa sunod-sunod na mga uh, nabukayo, sabi natin nabukayo itong si Marcoleta, naboljak siya ng katotohanan, yung mga kontrobersya niya, mula dun sa pagtatanggol niya sa mga Discaya bilang state witness, itong si Orly Guteza naman ngayon, na hindi natin alam kung nasa, na yan ang witness ni Marcoleta. At itong ang asawa niya ngayon na si Edna, na konektado sa mga insurance company na ginamit ng mga <laughs> Discaya. Ha? Sa lahat ba naman ng mga kontraktor, Discaya pa talaga. So, ang tanong na lang dyan, mapagkakatiwalaan pa ba si Marcoleta, di ba? Yan ang tanong. Sa dami ng batik niya, kabago-bago, kabago-bagong senador, ano? <laughs> Eh, ano eh. So, ang sagot po, eh, tingin ko hindi na. Ha, lalong mawawala ng kredibilidad ang mga investigasyon na yan sa Senado kung makikita ng taong bayan yang si Marcoleta yung pagmumukha niya. Kasi wala eh, ano na po eh, mahirap na kung may lamat na yung puri mo, may lamat na yung kredibilidad, mahirap na pong ibangon yan. At sa issue ng flood control, na talagang galit ang taong bayan sa mga pagnanakaw, ha, pangiinsulto, pambabastos sa taong bayan sa ginawa ng mga sindikatong yan. Naghahanap po ang uh, mamamayan ng katotohanan at ng pananagutan. Managot ang dapat managot.
At uh, talagang magagalit din ang mga tao sa mga protector na mga dapat sana ay nasa kulungan.